Good morning po sa atin mga ka-backyard. So ngayon po ay may bibili ng ating benggala. At yung buyer natin ay papunta na, kaya ilalagay na natin sila sa box. Bale, ito yung ibebenta ko. Seven heads. One month old na sila, magpa five weeks na. So ang kulay nito mga ka-backyard is pearl gray. Ayan. So, ilagay na natin siya sa box. So, binebenta ko to ng three fifty isa. Pero dahil tinake all niya, ay may discount na binigay tayo sa kanya. So, mas mura siya pag for take all. Pero pag isa lang bibilhin or dalawa lang, three fifty each ang benta ko sa five weeks or four weeks old. So, ayan sila. So, ganito na siya kalaki mga ka-backyard, yung ating four to five weeks old na Benggala kits. Ayan. Kung nakikita nyo. Oops, ang ganda oh. So, ito ay binebenta ko lang sa murang halaga. Sa iba mahal na to mga ka-backyard. Pero iba ang presyo ng mga rare color nito mga ka-backyard. Ito kasi ay common or ordinary color lang ng Benggala. So, ayan. So, ilagay ko muna sa box mga ka-backyard kasi on the way na ang ating buyer. So, itong mga Benggala natin ay healthy sila at matataba dahil naka-pure feeds po ang pagkain nila. Alaga sila sa feeds at sa vitamins. Ayan. So, ang pinapakain ko sa gantong edad ay Integra two thousand. Kaka-change lang natin sa Integra two thousand kasi ang pinapakain natin una sa kanila ay Integra one thousand hanggang mag one month sila for four weeks. So, ito ay magpa five weeks na kasi sila. Kaya, nilipat na natin sa Integra two thousand. Ayan, kitang-kita nyo naman. Napakaganda ng kulay.
Makikintab ang balahibo dahil nga ay alagang-alaga sila. Ayan. So, ito na sila mga ka-backyard, na box na natin. At itong mga gantong age pala ay ungender pa sila. Hindi pa natin ma-gender dahil nagbe-base lang tayo sa sounds nila pag nagge-gender tayo. So, ma-gender to mga four months. Mga four months old sila. Pwede na silang i-gender. So, papunta na tayo ngayon doon sa ating buyer kasi meet up lang kami. At hindi ko na pala may video pag deliver natin dahil walang maghahawak ng ating camera at ako lang ang magde-deliver mag-isa nito. So, ayun lang mga ka-backyard, and thank you sa panonood, and don't forget to like and subscribe na rin sa ating channel. Maraming salamat po.